Ayan, so maliligo na tayo ngayon sa Boracay. Magbabasa na tayo. Hindi malamig. Medyo mainit. Hindi malamig, maligamgam. Ma- hindi malamig yung tubig. Tara. Kaya,
Cross from here or here? You cross from here or from here?
ang sarap maligo. Ayan, sige, tara, dali na natin. Ooh. Ang sarap maligo. Hindi malamig yung tubig. Tama lang, warm. Yan. And then yung araw, maulap siya eh. Oh, ang ganda rito. Oh. Yun, ang daming naliligo banda doon. Ah, sarap. Ayan, bumili nga rin pala ako nito, bracelet, one hundred pesos lang. May kasama siyang necklace kaso hindi ko <laughs> hindi ko feel. Kaya ito lang para may souvenir. Ayan, maganda siya. Yari siya sa mga shell tsaka sa kahoy. Ayan.
Ang sarap maligo. Para ka nasa swimming pool. Tignan mo, napakalinaw. Yan. Ang linis dito sa Boracay. Mamaya mag-island hopping kami. And then, kasi Sunday ngayon, mag-attend kami ng ano, ng mass. Sisimba kami. And then diretso kami dun sa grotto. Dun sa Station one daw yun eh. Sa pinakadulo. Ngayon na andito kami sa ano eh, Station three. Ayan. Yan. Ang sarap maligo. Hindi malamig yung tubig. Hmm. Nakasalamin ako kasi hindi ko na mailulubog yung, yung ulo ko sa tubig. Mamaya pag i-, ilulubog ko na yung ulo ko sa tubig, syempre tatanggalin ko na yung aking salamin. Ayan. Kasi pag wala akong salamin, medyo malabo ang paningin ko. Ayan. Tamang-tama lang ngayon kasi hindi siya mainit. Siguro mga nasa ano na ngayon, around eight o'clock na siguro. Kasi umalis kami ng bahay six thirty. Siguro mga nasa eight na ngayon. Taas na rin ang ano eh, yung araw. Ayun na oh, nakikita nyo yun. Ayun yung araw, natatakpan ng, natatakpan ng ano, ng ulap. Ayan. <clears throat> May mga katabi ako mga ano, mga Korean. Nag-uusap sila. Karamihan dito puro foreigner. Lalo na pagka, pagka-araw, yung mga, mga, mga nagpapainit sila eh. Mga nagpapatan ng dark ng balat. Pero yung mga Korean, Japanese, parang gabi sila, sila lumalabas. Ah, napansin ko lang. No, tsaka yun din ang sabi nung, nung tour guide namin <laughs> naka, kagabi. Ang daming tao. Tapos meron din dito mga ano, mga parang mga bangkang malalaki. Ano, party boat daw ang tawag doon. No, may mga parang diskuhan sa sa dagat sila. Ngayon na andoon mga nakapark yung mga bangka na yan pagkagabi. And then meron dito mga, kung tawagin nila mga paraw, yung bangka na may mga layag, sail. Ayun.
Ayan. Punta na tayo doon sa sa shore. Oh, ang linaw. Ang linaw ng tubig. Ayan, kitang-kita yung paa ko. Para ka lang nasa swimming pool. Ang ganda ng kulay. Ayan. Ayan. Yup. Lagay natin sa tripod ang cellphone. Ayan. Ayan, ito yung may mga corals na durog. Ayan. Dito sa Station three, may mga ganito pa, yung buhangin. Yun ang napansin ko. Pagdating sa Station two at saka Station one, napakapino na ng, ng buhangin, hindi na ganito. Kasi ito para may mga kasama pa siya mga corals na durog eh. Pero pagdating doon sa Station two at saka Station three, ay Station one, pinong-pino na talaga ang ano, ang buhangin. Tapos yung tabing dagat niya medyo malawak yung ano, yung buhangin na pwede mong lakaran. Unlike dito sa Station three. Kasi dito daw sa Station three, mara-, residential na siya, marami ng mga kabahayan. Unlike dun sa Station two at saka Station one, talagang more on establishment lang. Tsaka malinis. Wala kang makikitang basura ngayon dito. Unlike daw dati. Kanina bumili ako ng taho. Naghanap pa ako talaga ng, ng basurahan kasi bawal talaga. No? Ayan. So, sana tuloy-tuloy yung ganito, no? Yung kagandahan dito sa Boracay.
Okay, bye guys. Hanggang dito na lang muna.